Hi guys, for today's video unboxing time. Ito pala guys yung mini pan. Buy one take one siya mga March. Meron siyang ano guys, number 2. Tapos may ano siya, may battery na 48%. Ganda. Number 3. Number 4. Malalaman mo dito guys kung malolobat na siya dyan, no? Ay, may number 5 pa. <laughs> Wala na. <clears throat> Meron siyang stand. Pwedeng patong yung cellphone. Ganyan. Tapos meron din siyang paganito. Yung hawakan niya. Lagay natin dito. Yan. Yan. Pwede siya isabit sa leeg. Ganda niya guys. Buy one take one siya. Sobrang mura lang nito guys. Check out nyo na sa TikTok shop ko.
Ito guys, sira na kasi to. Kailangan din nila kasi ito sa school kasi grabe ang init. Tapos ito, nasira na siya. Tapos mabilis siyang malobat kahit full charge. Sulit na sulit guys kasi buy one take one na siya. Ito pala yung mga color na available sa kanila. Try natin yung isa kung gumagana. Ganon din yung kanyang pa-freebie. Mas malaki yung, mas marami yung battery nitong isa. 77. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Wow, grabe guys. Sobrang lakas. Sayang, dapat pala dalawa na in order ko. Kasi buy one take one naman na siya. Kung dalawa in order ko, magiging apat na ganito.